任何人都不要低估中国人民捍卫国家主权和领土完整的坚强决心、坚定意志、强大能力。
Ang Pilipinas ang itinuturing ng buong mundo na nagmamay-ari ng West Philippine Sea. Ang agawan ng teritoryo mula sa pagitan ng Pilipinas at China ay matagal nang pinag-aawayan hanggang noong July 12, 2016, ang Pilipinas ay nanalo sa kaso ng arbitrahe na isinampa laban sa China pagkatapos na hindi kinilala ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, ang 9-dash line claim ng Beijing sa South China Sea. Ito naman ay tinanggihan ng China at hindi tinanggap ang desisyon ng arbitrahe. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang China sa pag-angkin ng teritoryo at pambubuli ng mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea, na hindi ikinatuwa ng mga bansang kaalyado ng Pilipinas. Sino sila? At bakit nila sinusuportahan ang Pilipinas? Number 5 sa ating listahan ay ang United States of America. Hindi maikakaila ang matibay na ugnayan ng Pilipinas at Amerika, na nagsimula pa noong panahon ng digmaan. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, nangako ang Estados Unidos na tutulungan ang Pilipinas sakaling ito ay manganib dahil sa panlabas na puwersa. Sa mga nakaraang taon, patuloy ang pagtanggap ng Pilipinas ng tulong militar mula sa Amerika, kasama na ang mga barko, eroplano, at iba pang kagamitang pandigma. Ang presensya ng Amerika sa rehiyon ay nagsisilbing puwersang nagbabalanse, at nagbibigay ito ng kumpiyansa sa Pilipinas na hindi ito nag-iisa. Pang-apat sa ating listahan ay ang bansang Japan. Bagamat may masalimuot na kasaysayan sa pagitan ng Pilipinas at Japan, malaki na ang pinagbago ng relasyon ng dalawang bansa. Ngayon, isa na ang Japan sa mga pinakamalapit na kaibigan at kakampi ng Pilipinas. Malaki ang tulong ng Japan sa Pilipinas sa iba't ibang aspeto tulad ng ekonomiya, teknolohiya, edukasyon, at maging sa pagpapaunlad ng infrastruktura. Bukod pa riyan, nagpahayag ang Japan ng kanilang pagkabahala sa mga aktibidad ng China sa South China Sea, at sila'y nanindigan sa panig ng Pilipinas pagdating sa usapin ng teritoryo. Number 3 sa ating listahan ay ang Australia. Kilala ang Australia sa pagiging vocal nila laban sa mga agresibong aksyon ng China sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Sa mga nakaraang taon, nagpakita sila ng suporta sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagkakaroon ng joint military exercises, pagtutulungan sa aspeto ng seguridad, at pagpapalitan ng kaalaman at kasanayan sa larangan ng militar.
Ang kanilang pagkakaroon ng malasakit sa rehiyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang patakaran sa labas ng bansa, at ito ay nagpapakita ng kanilang pagkakaisa sa Pilipinas. Pangalawa sa ating listahan ay ang India. Bagamat hindi direktang kasangkot sa isyu ng South China Sea, nagpahayag ng suporta ang India sa Pilipinas, at makikita ang posibilidad ng pagtutulungan ng dalawang bansa laban sa mga hamon na dala ng China. Sa ngayon, patuloy ang pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at India, hindi lamang sa aspeto ng kalakalan at ekonomiya, kundi pati na rin sa kultura at edukasyon. Ang pagkakaroon ng malakas na ugnayan sa India ay isang mahalagang aspeto sa pagpapalakas ng posisyon ng Pilipinas sa rehiyon. At nangunguna sa ating listahan ay ang mga bansang kabilang sa ASEAN o Association of Southeast Asian Nations. Bilang bahagi ng samahang ito, natural na kakampi ng Pilipinas ang mga kapwa nito miyembro sa Timog Silangang Asya. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at kooperasyon, sama-samang hinaharap ng mga bansang ASEAN ang mga hamon na dala ng China sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng malakas na samahan sa loob ng ASEAN ay nagbibigay daan sa Pilipinas na magkaroon ng mas malakas na tinig at impluwensya sa usaping panrehiyon. Ngayong napag-usapan na natin ang limang bansang ito, makikita natin na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban nito. Mayroong mga bansang handang tumulong at makiisa sa atin. Mahalaga rin na patuloy tayong maging mapagmatsyag at aktibo sa pagtugon sa mga isyu na kinakaharap natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-comment ng inyong mga opinyon at suhestyon para sa susunod nating video.